Amihan.
Ako, ang lakas niyan sa ano. Malakas yan sa barko. Ayan naman talaga, pag magde-December, yan talaga ang kalaban, amihan.
Yun nga. Amihan na.
For today's vlog guys, wala pa rin gasol, kaya dito tayo magluluto. Ito po yung aming lulutuin. Ang maliliit na alimango. Tingnan natin kung babae ba ito. Mga lalaki yata ito guys. Ito. Walang babae. Panay lalaki. Sana mataba ito. Walang babae. Panay bakla. Yan. With sa ano guys, luto sa Sprite. Di ba? Tingnan nyo sila ni oh.
Ah, ganun talaga. Sanay sa bukaw.
Pansinin nyo guys itong ano, baka mapapansin nyo, ang itim naman ay malamang guys. Nandito tayo sa ulingan. <laughs>
Sadya guys, talaga itong hindi na inaasisa na pang dito na to.
Pangdiyan yan guys.
Pero pansinin niyo yung loob guys, oh, makinis.
Ah, malinis naman ang loob niyan. Oh. Dito pala guys ay nagsimula na ang amihan. Ayan, tingnan natin magluto si Maring Lani.
Ay, wala isang.
Magaling yan guys magluto, baka akala nyo ba?
Punta kayo dito guys, tikman nyo.
Ayan.
Pati isipit.
Kain.
Nanam na ninyo, guys.
Ayan. Ayan guys, maghalo-halo din tayo ah. Wag puro ano, video-video, charing. Ayan. Di balik tigdadalawa kami dito guys, ang bilang. <laughs> Kay Gawin. Ubusan ng gasol. Maamihan na guys. Ni Maring Lani guys, lalagyan daw namin ng sili para may kunting anghang.
Dito.
Madami, Lan? Grabe ko, kunti lang yan. Madaming sili talaga. Okay na siguro ito. Ayan oh. Yan. Tingnan nyo guys ang kalamyas dito. Napitasan na po yan. Marami pa rin. Hanggang baba. Ayan oh. Hanggang baba ang bunga. Hindi na kami nakakain. May patrabaho kami ngayon guys. Mapapatubig kami. Yung sila ni oh, naghuhugas. Hindi na namin napakita yung niluto namin kaya naubos na po. Ayan oh. Charan! <laughs> Wala na. Tinik-tinik na lang yata. Ba't binalik doon ng mama yung mga tinik-tinik?
Ay, sabi ko, huwag itambak dito.
No?
Ako baka ako matubigan yung iba.
Ayun na. Yung para hindi.
Ay, wala rin.
Ito guys, iinitin namin ni Lani. Tinapay lang po ito na may cheese. Binili namin dalawa. Kaso walang gasol. Doon po sana kami mag-iinit sa kawali. So dito guys, iinitin ito. Dito. Sinalang ko dito sa ano. Kaso hindi pa mainit.
Ayan. Ito na guys, oh, sinalang ko na dito. Sana'y maluto. Ayan. Ito na guys yung unang salang natin. Tamang init lang guys siya. Nalumutong lang yung ilalim. Okay na yan guys. Mas uminit siya. Naluto ng kunti yung cheese. Merienda na tayo. Ayan. Ayan guys.
Uwi na lang ang diba? Hindi, kayo dadalawa kayo. Kami, madali, pero ako.
Kaya nga. Ay, mahina nga pala lang ang tubig. Ito lang ang tubig, oh. Mahina.
Ha?
Mahina ang tubig. Hindi naagos, oh.
Kaya,
Ay, sinaraduhan nila doon.
kaya, sa water pump lang galing yan, ha?
Ha?
Sa water pump lang galing.
Ah, sa water pump ka?
Patubog, oo. Ayan, oh.
Yan.
Na, isa nung wala, te, nako.
Ah. Ayun na nga.
Habang yung trabaho, tulog na lang. <laughs> Buhay may asawa.
Oh. Ano, saan na? Yung kay kuya mo doon, natubigan na kaya? Then? Wala pang tubig?
Hindi niyan alam, mayroon daw yun sa iyo eh.
Yung dalawang pilapil doon.
Sabi ni Boy, yung maliliit lang daw ang wala.
Hanggang doon na kami eh.
Oo, inuuna niya nga daw yung maliliit sa atin.
Lahat na to.
Ah, lahat na ito?
Oo.
Pero parang hindi pa, kulang pa sa tubig.
Kaninang umaga ito.
Kaya ng umaga lang ito?
Oo, kaninang gabi. Una kaming pinatubigan to.
Ay, ba't parang marami na kayong naapakan dyan?
Ano? Ngayon, nampisa na namin to.
Tubig.
Patapos.
Oo, bisitahin natin guys yung amin.
Nasaan na yung walang, ano, walang tanim?
Ito ay kinalani ito.
Malayo, ay doon talaga.
Ito. Sisiksik tayo dito guys. Walang arte-arte ito.
Ito, walang jacket.
Walang jacket.
Mataas pa sa akin pala yan.
Parang biglang taas naman tong mais nyo.
Diyan ay. Claim natin.
Claim natin na makaani tayo guys ng maayos kasi yung pagod, lahat na, yung pagod, yung gastos, yung stress.
Jesus name.
Nagsama-sama na guys.
Pumangit na ng 10 points.
<laughs> Pumangit na daw kami ng 10 points. <laughs>
Bawi-bawi na lang guys sa hilod. Ah, may pilapil pala ito eh.
Meron.
Ayan.
Ito ang wala ng pilapil. Kung pagkain mo na, pipilapilan namin dito.
Guys. Ay, ito.
O baka awak pa lumampas yung tubig doon. Pag napuno na lahat yun, bago lipat na din eh.
Mahina lang din talaga yung tubig na dumating. Ano, galing ilog.
Oo, hanggang ay kaya nga kung walang water pump oh, kung hindi pressure ang water pump.
Kaya tinulungan na ng water. Ito pa, ito guys. Ano, nag-request sila ng tubig galing ilog. Kaso mahina yung tubig. Kaya, ano, nagbukas ng water pump.
Ay, may kain din pala dito oh.
May kain ka?
Ayun oh, kain-kain. Ayun oh, yung pa, oh, dami doon.
Ay, oo nga.
Talaga may sakit ng mais pala talaga yan, ano.
Napatungan namin.
Oh, ito oh.
Oh, parang may bunga ng isa, char. <laughs>
May bunga ng isa.
Yung pala dahon.
Bilis naman.
Parang
Ayan, nagbuta kami guys. Kung wala oh, tingnan nyo. Yan oh, sila. Kaya pa?
kaya.
Dito tayo. Ito, may tubig na po ito. Natubigan na ito. Yan oh, basa na. Ito namang side na ito, hindi pa yung iba. Kaya kailangan matubigan yan guys. Nako, gastos. Ito oh, tubig-tubig siya oh. Yan. Oh. Ito, pinapasawaan guys muna. Tapos ito, ililipat yan dyan. Kasi wala pang tubig yan oh.
Pag yung malakas pa kanina yung buka doon, pag apaw lahat ito, pag binuksan, saglit lang ito.
Oh. Ah, saglit lang yan. Pag umapaw.
Eh, bakit nga humina? Saglit lang.
Kasi ang hina naman.
Ayun na eh.
Kanina umaga sana, tapos na to, no?
Mahina ang tubig. Ayan oh, tubig-tubig siya. Nagpasama kami kay ano. Aray, kasama kami dito. Ay, wala pa palang tubig yan.
Wala pa. Yung tabiyak. Dahil tagilid siya eh. Dito sana kami kukuha ng tubig.
Oh.
Dito na nga.
Hindi pa pala natutubigan to kay kuya mo.
Pero yung direksyon sa kabila.
Ito ga kanina ito.
Largo na yan.
Inyo yan.
Ah, hindi ko kasi nga ako nalilito.
Bram.
Basta. Naku, makalabo-labuan natin ito atang hindi mapapatubigan.
Palargo na sana kayo na ito oh.
Oo.
Ay, Diyos ko po, malalim na din.
Oo, nandito na sana tubig eh.
Saan walang tubig? Nalubog.
Ay! Ay! <laughs>
Malalim ito.
Nalubog ang buta.
Nalubog. Ito guys, may tubig na ito. Ito kabila, hindi pa.
Pag hindi pa sana namatay, doon na kami nagpa, ano, nagpabuka.
Oo. Itong kabilang yon may tubig na. Ito naman wala pa. Ayan na pala sila buyit eh.
O, di nalakas na siguro ang ano.
Siya
Sana'y matapos na hanggang doon sa dulo nga. Ay, diyan naman pala direkta eh. Oh. Ang problema, oh, lumakas-lakas na, no?
Oo.
Oh.
Ito guys yung ano, nag-request lang talaga ng tubig, patubig. Kaso mahina ang dating. Hirap din nga talaga na magsasaka. Pero yung view guys, o tingnan nyo, ganda.
Hindi pa rin eh.
Yan.
Yun doon.
Ito. Wala pang tubig. Kailangan ito, matubigan kaagad ito. Tingnan natin ginagawa nila. Tingnan natin guys yung ginagawa nila. Ito, ginawa ito sadya. Pinahukayan nila itong gilid na ito eh. Para maging kanal diretso doon. Eh bakit may tubig doon sa kabila, Lan?
Ay, iba nga. Yun, di ganun tayo.
Ayun, medyo lumakas na guys, oh.
Ere, hindi pa ito, ah, rin.
Doon, kaluangan, may wala din. Diyan, wala pa din.
Yung maliliit ang iniisip ko din dapat.
Yung maliliit sana. Oh. Tara lang, dito, dito, oh.
Hindi, mamaya bumalik ka, mamaya na tayo. <laughs> Pumunta ka dito. Ayan o.
Ayan, sa ita mo.
Ay. Eh, bakit may tubig ito? Saan galing yan?
Ay, tagas yan.
Ah, tagas yan.
Oo.
Tagas pala yan. Eh, ano ginagawa nila doon?
Na, pinapalinis itong kanal para yung tubig kumanta ang takbo.
Doon. Ah, pumunta ka para mahugasan yung ano mo, buta mo.
Magkape ka muna doon. May merenda doon, tinapay na malutong.
Ayun nga, masarap yung tinapay doon.
Lakad na, mamaya na salubungin niyang ano na yan, tubig. Baka naman awa ng Diyos, eh, lumakas ng tudoy, di bagdamag inigo. Bago ko patayin. Diyos ko po.
Yun nga, sana nga ay matubigan lahat.
Ay, ito pa, iyo pa rin pala. Marami pa rin pala.
Ayan pa oh.
Hindi pa tubig.
Hindi pa natutubigan ito.
Basta yan, yung lan eh. Yan.
Tinatanggal po nila yung barado.
Oo, umapaw ang tubig oh. Lumakas.
Ayan oh, lumakas ang tubig.
Lakas na.
Lakas na!
Lumakas na?
Linisan nyo lang itong kanal para maganda ang patubig.
Sana'y makaabot ka agad dun sa maliliit dun sa dulo.
Abot na to.
Abot ikaw.
Abot na yan?
Oo, lakas ang tubig na yan eh.
Ay, mas iba ngayon kaysa kanina.
Oo.
Diba?
Ah.
Nakadalawang bukasan kanina. Ay, may na pa ang tubig.
Ayan, lumakas na nga ang tubig. Unlike kanina, madami kasing barado sa taas, ha?
Nangangatin ang kilikili ko ah.
Carry yan.
Okay lang.
Makati nga yan.
Makati nga eh. Hindi mo, full agad.
Sige, hayaan mo lang yung apaw.
Hayaan mo na yung apaw.
Hayaan mo ang apaw, yung takloban. Hayaan mo lang, umapaw.
Ano, may suso?
Nasa bukso.
<laughs> Joke lang.
Oh.
<laughs> Mukhang may suso eh. <laughs>
Huwag nyo nang kunin yung apaw na yan, hayaan nyo lang.
Ano, kaya na yan dun sa dulo? Makaabot?
Kaya na to.
Lahat ano? Lakas ang tubig eh. Sana'y mapasawaan. Ayan oh.
Ang tangali pa pala yung bro.
Doon ay tampak palang parado doon.
Ano,
Kaya pala ang tubig hinang-hina.
Dapat kayo na nabisita ano, kaagad.
Kaya akala ko may umagaw na.
Si mamayang gabi hanggang panay yan, tubig yan, lahat.
Lahat yun?
Ay, malakas nga eh. Ayun, oh, bago pala ang nadating.
Yan. Dex, kayo din daw ang magbibilad kay kuya mo pag nag-ano ha, ane?
Ay, ano pa?
Sinong kakasamahin nyo? Di bali, 7 ata daw kayo, 6. Kayo nang bahala.
Oo.
Yun sa amin din. Sabi nyo, sino pa mga tao niyong alam?
Ayun nga, maghila kayo kasi mayroon pa din sila Ate Lani mo.
Oo, meron pa kaming mga kasama.
Ayun nga, basta tandaan nyo, laging aanuhin dyan kay kuya mo at saka na kay Kuya Buwit mo.
Sabay-sabay kami.
Sabay-sabay yan eh.
Iba doon na.
Oo.
Pagka doon rin ako.
Ayan, lumakas na ang tubig.
Ayan guys, ang ano, tatrabaho natin.
Ano lumakas yun, diretso na yung dito sa baba.
Bakit Erino si, ano, si yung kuya mo hindi na nagtatrabaho?
Wala pa rin kami commander eh.
Ah, mahigpit, medyo mahigpit ang commander yata. Ayan oh. Spoiled ah. Ayan. Kaya na yan ano, magdamag ano.
Oo, doon ang larbo niyan, pag ganun eh.
Yun ang takbo niya sa iyo. Lahat.
Kasi yung maliliit, kawawa.
Ba't parang pag malakas ang tubig, nahihiga siya, maulian yun, te?
Oo naman, tatayo yun.
Patay pagka na...
Tatayo yun.
Ah, pero lang akong putol na, ganun.
Hindi ah.
Oo. Eh ano yun, aawas lang yun doon ano, pag yung madami ng tubig ano.
Oo. Hindi pa, padaanan din yun. Bubuksan din.
Baka mas
Ayan. Sige. Lakas ng tubig, kaya na yan. Punta mo dito, umawas na din oh. Sawa-sawa. Tayo na. Let's go guys. Let's go.
Yan, lalakas na.
Lalakas na oh, lakas na ng tubig.
Labo na oh.
Agapan nyo lang ito, baka mabutas ba, oh. Yung bago lang.
Yan po. Maganda yan, yung awas-awas talaga.
Yung problema, dapat kanina pang umaga na agapan. Bagay, kung mayayari naman ay. Hanggang doon na lang daw kay Tikay pala yun eh.
Putis ang putik. Ibig sabihin kaya na hindi ganito talaga ito.
Hindi, mahina talaga.
Mahina talaga siya. Kung ganito sanang maghapon kanina, kanina patubigan lahat.
Hindi umapaw yun. Binuksan mo lang pare yung doon ng akin doon.
Pwede pa uli.
Wala.
Hindi, wala ka binuksan doon.
Hindi sinara. Dati.
Ha?
Dati.
Dati, hindi mo sinara.
Oo, kaya nga kaya sinara. Dati, dati.
Dati nga doon, may tubig pa rin. Yung tabi naman may makina doon. Hindi ka kayo sinara doon.
Tayo na guys. Ayan guys, oh. Yun sila.
Hindi pa tayo doon pala.
Yun sila. Naaaburido kami guys kanina pa kasi nga mahina ang tubig. Ay bukas ng umaga, isasarado na po yan. Nag-request lang talaga na ano, buksan. Galing ilog. Kasi ginagawa guys yung ano ba, parang irrigation, parang ganon. Yan, kaya nagbuti na lang may tao kaming nakuha, yung mga mangyan. Dito tayo sa kabukid-bukidan. O ano, lulukso tayo dyan?
Ayo.
Eh baka madapa tayo manang. Sala naman yata ang pinuntahan mo. Parang sala Mari ah.
Eh, saan ba tayo?
Pabalik tayo ulit doon.
Hindi, dyan na. Kala ko dito ka kasi eh.
Ay naku, lalo kang sala dyan. Doon ka dumaan at malubog dyan.
Ay, dito na ako. Ala, lubog na nga lan. Teka muna.
Doon ka nga dumaan at matigas.
Antay muna.
Ay siya, lulubog ka talaga dyan.
Ay, Lani!
Sumunod ka ako sa akin.
Yan! Antay muna. Yung nalaban yung, ano, buta.
Ay, kati kaya, oh.
Kate. Ang makati guys ito.
Oo. Ay, di dyan nga napapalapat ang aking ganan eh. Kaya
Yan yung kate niyan.
kasi,
O, ayan na, lumakas na.
lumakas na nga. Ito kanina sana umaga.
Kaya nga, dapat kaya ng umaga pa binisita nila kung may barado.
Bagay, pag natapos naman daw hanggang kay Tikay, pwede nang hiramin-hiramin.
Oo.
Sa kanal, oh.
Ah, nalimot nyo lang ho sa mga kanal yan? Nung kayo naglinis ng kanal?
Oh, dali nyo. Possible.
Ah, possible? <laughs>
Yung abutin na nila buwit, marami doon.
Guys, kukuha ako ng hilaw na sili kasi magpapangat ako ng ano, ng pait. Nakabili po kami ng pait. 70 po ang supot, kada supot. Yan. Ito yung nilalagay kasi ni nanay, igagayahin ko lang. Yan. Yan. <laughs> Charan guys, luto na, <laughs> di ba? Binilisan na natin guys. Hindi na natin pinakita kung paano niluto itong pait na ito. Paiga. Ayan, mag-uwi kami. Yan din yung ulam natin ng ano, mga mangyan. Pero mag-uwi din kami. Ulamin natin. Ikaw na, kumuha. Yan. Mga maliliit na pait, pait ng ilog. Parang ayaw masandok. Yun guys, yun lang po yung aming vlog sa buong maghapon. Marami po kaming ganap guys, kaso hindi ko na po kayang maipakita lahat. Medyo busy po kami. Yun guys, thank you po sa panonood. Ingat po tayo at bye-bye!